A pleasant morning to all of you, everyone. Welcome again to our daily Bible Verse Ministry. And let us meditate God's Word again. And today's God's Word taken from the book of Ephesians chapter four, verse fourteen and fifteen. And here is the word of the Lord. Then we will no longer be infants, tossed back and forth by the waves and blown here and there by every wind of teaching and by cunning and craftiness of people in their deceitful scheming. Instead, speaking the truth in love, we will grow to become in every respect the mature body of Him who is the head, that is Christ. And in Tagalog, nang sa gayon, hindi na tayo magiging tulad sa mga batang madaling matangay ng sari-saring aral. Hindi na tayo maliligaw ng mga taong ang hangad ay dalhin tayo sa kamalian sa pamamagitan ng kanilang katusuhan at panlilinlang. Sa halip, sa pamamagitan ng pagsasalita ng katotohanan, sa diwa ng pag-ibig, tayo'y dapat maging lubos na katulad ni Kristo na siyang ulo nating lahat. Everyone, today's Bible verse here in Ephesians chapter four reminded us that we should all become mature in the faith. We should not be like infants that can be easily tossed and fro or can be persuaded by the craftiness of men over the wrong teaching of this world. We should stick or we should stay on the true way, that is Jesus Christ our Lord. We should speak in the truth and love. We should be like Jesus. We must become mature. Huwag na po tayong maging katulad ng mga sanggol na madaling madala ng mga maling turo, madaling matangay. Tayo po ay lumago sa pananampalataya. Maging mature po tayo. Nandito po ang salita ng Panginoon. Madali natin maunawaan. Huwag po tayong padadala po sa ating mga damdamin. Na katulad ng mga sanggol, madaling madala ng kanilang damdamin. Tayo po ay dapat maging matanda sa pananampalataya. Paano maging matanda? Patuloy tayong namnamin, isipin, ipamuhay ang kanyang mga salita.
Paul is telling us that we must speak in the truth in love. And speaking the truth in love, we must learn the Word of God. We must abide in the doctrine of Christ, that we should be like Him. Kaya po, mga kapatid, sa araw-araw natin pakikinig ng salita ng Panginoon, ito po ay napakahalaga. Napakahalaga na pakinggan po natin ilagi ang salita ng Panginoon Diyos. Hindi lang basta tayo mag-like o mag-heart, kundi pakinggan natin, unawain natin ang mga salita ng Panginoon na ating binabasa. Ito ang magbibigay sa atin ng paraan upang tayo po ay maging mature sa pananampalataya at hindi na tayo madaling matatangay o madaling mauuto pa ng mga panlilinlang ng mga nagsasabi na sila daw ay nagtuturo ng aral ng Diyos. Ang tunay na aral ng Diyos ay wala po sa mga pagtuturo ng mga tao kung hindi po nasa salita ng Panginoon Diyos. The truth will set us free. So let us become mature in the faith, brothers and sisters. And to all listeners, magandang umaga po sa inyo lahat and thank you for subscribing and for sharing the Word of God. God bless us all.